Ito po yung mga bunga ng aming tanim dito sa bundok. Yan o, gano'ng kalaki oh. Ayun, magandang buhay sa lahat ng mga ginikilig kong mga taga-subaybay. Ito naman muli ang inyong Kuya Eric, nagbabalik ang inyong ka-agri. So sa umagang ito, I have a good news. Napakaganda ng ating paksa itong how to attain a maximum harvest nitong squash production. Kung hindi mo alam yung sekreto, ibibigay ko sa ang 8 tip na ito. Stay tuned lang po kayo. Pero bago ang lahat, bago tayo magsimula, gusto kong batiin at pasalamatan lahat ng mga bago nating subscribers, sa mga bago nating ka-agri. Welcome sa channel na ito at matuto. So get your note at matuto. Tara, huwag na natin patagalin. Simulan natin makinig ng mabuti at panoorin nyo lahat ng pinagagawa namin sa farm dito. Kung magkarambulan man ay ayusin na lang natin mamaya pagkatapos ng video. Okay? Salamat. So, sana matuto po kayo sa video na ito at ma-enjoy nyo ang ganito kagandang harvest. Okay? Tara! Ito yung unang sikreto, kailangan may maluang kang lupa pero mataba dapat dahil ang distance nila ay 1 meter by 1 meter. Kung mas better kung mas maluwang. Yan, kung hindi mataba katulad nito, hindi ka makapagpadami ng bunga. Tulad nito, 20 lang, sobrang payat ng lupa sa bundok kaya ang daming magastos.
Dinemonstrate ko lang sa inyo, hindi ibig sabihin ay napakadami kong hinarvest. Kung i-multiply lang yung trinabaho ko, marami talaga. Pero unfortunately, payat yung lupa namin. So sa 20 plus kong tinanim, 20 lang yung maganda talaga, may masasabi kong napakatagumpay. Kaya kung i-multiply ko siya, kasi makulang nga lang ako ng area, baka kayo mas maging matagumpay kung i-apply nito ang aking principle at tip na ito. Tatlo lang yung naging successful talaga. So yun ang unang sekreto, kailangan makapili ka ng portion ng lupa o lupa talagang mataba. Preferably sa bayan, pero pag sa bayan naman, tag-init mo lang siya mapapakinabangan dahil sobrang tubig, ayaw din naman niya. So yun po. Ito yung isa sa technology namin o technique dito sa farm na ginagawa sa kalabasa. Na-allow namin na mag-creep siya dyan. Oh. May kailangan may kayapan po sila. Talagang yun ang kanyang paborito talaga, yung kanyang tendril o yung kanyang kaway, yan oh. Ay may kinakapitan. Tapos hayaan din natin siya na kumayap sa lupa. Yung gumapang, I mean sorry. Bakit po? Tapos yung mga ugat yan, yan ang dahilan po. Nagkakaugat siya dyan. Bawat ugat niyan, karagdagang sustansya makukuha. Kung marami kang supply na organic, tambakan mo yung part na may ugat. Hindi lahat yan may ugat oh. O yun oh. Magkasunod na may ugat oh. Yun oh. Tatlo. Magkakasunod na ugat. Imagine mo yung lakas na makukuha niya. So yung sinasabi ko sa inyo kanina, I think 2 years ago, karanasan namin yun. Naputol na yung main na puno. Ito hanggang dito. Kumayap ito sa organic. Ang dami pang naibunga. Ibig sabihin, yun ang strength ng kalabasa. Kaya niya mag-survive basta may nakagapang po siya. Tapos, pagkatapos niyang gumapang sa lupa, pabayaan natin siyang, yan o, may bulaklak. Kumayap uli, humanap ng kayapan. Yan ang. Kaya kung may mga puno ka, pabayaan mo siyang kumayap dyan. Mas marami siyang may bubunga. Yun o, nandun na sa ibabaw. Yan. Ito yan o. Ito mo, kumakayap lang siya dyan o. Hahanap siya ng kakayapan niya. Oh, yan, naghahanap siya. May kakayanan siya maghanap kung saan siya pwedeng kumayap. Dito ko siya pakakayapin para marami siyang maibunga sa lansones. Ito rin yung kanina oh, yung binidyo ko kanina. Kumayap siya dyan sa lupa. Tapos ito yung hinarbisa natin.
Yan o yung hinarbisan natin kanina. Isang video natin papanood. Tapos pinakayap natin sa lansones. Ayan na siya. Ayun, nasa taas na. Tabanan niya doon. Yan ang paborito niya, nakakapamayagpag siya sa puno. Ito naman yung best example ng pinakayap natin sa puno. Dali natin tayo punta sa puno. Ay, ako siya nakakayap. Ayan o, nakakayap siya sa puno ng kakawate. Nandoon yung dragon fruit. Sama-sama na sila doon. Dito tayo nag-shoot kanina sa introduction. So yan o. Ito yung bunga niya o. Tapos nababa na uli siya. Hayaan natin siya sa kanyang gusto. Bigyan natin ang kanyang hilig nang walang ligalig at marami ang ating ani. Ito naman yung mga gumagapang. Kita niyo kung bumunga. Dalawa yun. Kung gusto nating madaming ani, <clears throat> pagapangin natin at pakayapin natin sa puno. Okay? Para hindi na po tayo mag-trellis. Laborious yun at additional expenses natin kung mag-trellis pa po tayo. Ito yung pampitong sekreto sa squash production namin. Dito lang sa farm mo maririnig. Ini-offer namin sa Diyos yung unang ani. Ha-harvest tayo. Gamit lang ang itak. Pero pwedeng gamit, mas maganda yung hindi ko lang nadala yung aming pruning shear. So, ang logic yan. <clears throat> Nung araw nga yan, eh, sinusunog. At pag nagustuhan ng Diyos yung usok ay pataas. So ngayon hindi naman na ganun. So mga lingkod ng Diyos na yung binibigyan namin. So bakit kailangan harvestin mo agad? At kailangan mo ring harvestin agad itong squash mo dahil pagka nadidelay yung pagbunga pa ng mas marami. So yun. Yun ang pampitong sikreto namin. Ang pangwalo po namin sikreto ay organic ang ginagamit namin. Use organic fertilizer, kahit anong yung iba-iba yung video nakita kanina, ano. Gumagamit din po kami ng Cooplicas. Mamaya pakita ko sa inyo. So yun. Yung mga dahon, yung kaninang napanood ninyo, dahon ng kakawati, ipil-ipil, dayami, yun po yun. Kung hindi nyo yan gagawin, sisiraan yung lupa sa chemical. So against nga po pala ako sa ano, lahat, majority na aking vlogs ay all about organic. So yun po yun. Matututo po kayo sa organic sa akin. Pwede rin po ang vermity. Lahat po yan ginagamit namin dito sa farm.
Ito po yung organic na sinasabi ko sa inyo. May OCCP yan. Certified organic yan mula sa Seed Seed. Member ako ng Seed Seed. Kagalakan ko i-promote sa inyo yung aming produkto sa Seed Seed. Kung may Seed Seed outlet kayo, ito ang analysis niya. Ayan. Pwede po yan. Napakagandang abono. Hindi lang sa kalabasa, kundi sa lahat ng mga pananim natin. Ayan. Kung may majority po sa Batangas siya, makukuha kung ikaw ay nasa ibang region. Okay? Sa Mindoro, meron kami ditong mga outlet. Mapalad po kami. So, yun. Pero kung gusto niyo order at marami by bulk, madideliveran po kayo ng aming kooperatiba. Pwede po yun. Ayun, nawa, napagpala po kayo sa panonood sa aking mga video at natuto. So, kung hindi po kayo nakapag-notes, aking re-review muli ng mabilisan lang yung 8 tips na yon na aking pinagsasabi. Kung hindi nyo napanood na mabuti, eh, jot down nyo lang po at nang matuto kayo. Number 1 pong tips na aking pong tinuturo para maabot ko talaga yung maximum harvest sa iyong squash production. Kailangan mong mag-select o pumili ka ng lugar. <clears throat> Hindi tanim ng tanim. Ano? Katulad nito, nasa almost 20 puno. Ito tatlo lang talaga. Aminado akong nahirapan ako dahil ito'y bundok. Pero sa bayan talaga ay napabunga ko sa matabang lupa kasi direct to the organic matter yun. Aabot ng 15. So ganun kadami dahil pure organic yun. Fertile soil, biblical naman talaga po yun, di ba? Ng parable of the sower na yung matabang lupa dun nagbunga yung binhi at sa mabato ay natuyo, no? Ikalawa po, kailangan natin na gumamit ng ganitong variety, use certified seeds. Ang pangalan ng variety na napanood nyo kung yung napanood kanina, yung Gracia F1. <clears throat> Ganitong badik. Sa native meron din ito, pwede mo rin gamitin yung kinakaw variety, ganitong ganito. Parang kakao na matilos yung puwit. Ano? Ikatlo po, yung kailangan natin ng irrigation talaga. At may tubig, water source, abundant water source. Vital po yan. Huwag ka na mag-try, mag-isip na aani ka ng maganda kung walang matakaw sa tubig. Kaya nga sa mga piggery siya, sa likod ng piggery gumaganda kasi abundant ng water supply po doon at nutrients doon sa piggery. Okay? Pang-apat, hard work is essential talaga mo. There is no such thing as shortcut to success. No? Yun sa ating generation na laging gusto instant, there is no such thing as instant success. No? Wala. Yung loto, mga loto, kaya marami tumatayad sa mga loto. Ako, mas prefer ko pa rin yung paraan ng Diyos. Pagsikapan mo, pagpawisan mo, biblical naman yan eh, sabi ng Panginoon, ang lahat ng inyong kakanin ay pagmumula sa iyong pinagpawisan. Okay?
Panlima po ay proper technology is essential to attain successful squash production. Ano, kung maximum. Pag walang technology, yung napanood nyo kanina, nagha-hand pollinate na kami dahil nasanay ng tamad ang mga bees. Pero kaya nga pinaano namin na ang lason ay wala talaga dito para dumami sila. At nag-aalaga ako ng bees. Yun po yun. Proper technology. At yun nga po pala, hindi ko nabanggit kanina masyado kung hindi nyo narinig, napanood. Kapag production po talaga yung pagkikitaan, lahat ng first fruit namin, ito po hindi ginagawa ng iba kasi kay Old Testament pa yan sa Bible, ano. Ibinibigay po namin talaga sa church, dinadala namin sa church. Kung ayaw mo, i-convert mo siya sa cash, ganun din. Pero ako mas prefer kung dalhin sa church. So hindi na katulad nung araw na sinusunog, pag dinala mo sa church ay nandun yung banal na espiritu, susunugin niya yun bilang tanda na natuwa sa'yo. Ngayon hindi. Kung matutuwa siya, i-bless niya yung ating crops, yung ating ano, at so far so good, wala naman akong na-experience na hindi bless ng Diyos. Lahat ng dinala ko sa church ng unang ani. At siyempre hindi na kinakain ng Diyos yun literally nung araw, katulad ng sinusunog nga. Kung nagugustuhan ng Diyos yung handog mo, susunugin niya yun. Hindi naman niya kinakain dahil hindi niya kailangan ng pagkain na bigay natin, okay? Ang kailangan niya yung ating puso ng pagsunod. So anong ginagawa ko? Ito sa mga lingkod ng Diyos namin dinadala. So yun. At hindi ko sinasabi ito para <laughs> pag malaki aming ginagawa, kundi gusto kong sabihin, share sa inyo. Try nyo lang kung kayo ay singit ko lang yung tips. Sa akin nyo lang kasi maririnig yun, na yung tips na yun. At talaga naman yung abundant harvest. Sabi ko nga sa inyo, yung una kong harvest, umabot ng 15. So, <laughs> record breaking yun. So, sa Facebook profile ko nandun yun. Yung sa unang Facebook profile ko, dalawang, yung 15, naka-15. Basta na tayo. Pang-anim po, ay be the best friend, ano? Be the best friend, ano? Kaibigan ng bubuyog. Katulad niyo, kita niyo napanood nyo na nagha-hand pollinate ako kasi nga ang bubuyog na sanay na nang walang ipopollinate. At kakaunti na sila. Para dumami sila, tigilan natin ang lason. So yun ang ginagawa namin dito. May area kami dito na designated sa organic, itong aming demo farm. So yung kabila, yung tatay ko hindi ko kasi mapigil. So yun. So they are the natural best friend natin sila. Natural pollinator sila. Mas magaling sila mag-pollinate, lalo na yung carpenter bee, yung mga ito. Kaya nga may mga nakikita kayong ito. Ito yung pinapakain ko sa kanila. Stingless bee yung alaga ko ngayon. <clears throat> Yung pang isa wala, siningit ko na dun. Yung first harvest natin, kaya walo ito, ay i-offer natin. Offer your first harvest. Yun yung isa. Kaya pang walo na tayo. Ano?
Kailangan natin gumamit ng organic fertilizer. Yung pinanood nyo kanina, lahat ng napanood nyo, dayami, lahat ng po pwede organic. Walang masama sa organic. Okay? So yun, naway napagpala po kayo. Ito po muli ang inyong Kuya Eric. Papaalam at magkita-kita tayo sa susunod kong videos. Okay? See you in my next videos. God bless you all. Bye.